Hello guys, nandito kami ngayon kay Marites at samahan natin siya maghiwa ng pakwan. Ay, tapos na pala yung pakwan. Melon naman ngayon, melon.
Sana matamis to. Bakit di na kasi? Ay, mukhang matamis ito. Pwede naman nila kung pwede magsalita.
Pwede ka naman magsalita. <laughs> Yung isa lang yun.
Ay,
<laughs> Ito ano ito eh. Mahaba ito.
Mahaba ba yan? Tikman mo oh, kung matamis siya. Taga-tikim.
Anong lasa? Sugar? Asukal ba?
Eh, kasi nung isa, yung isang na ano, yung kinain kanina. Sobrang tamis na, di ba? Kaya mo ito. Taga-tikim ka taga.
Tikman ko daw siya. Sarap.
Sarap. Magugustuhan ko.
Sarap siya. Ang buhay ni Marites sa Riyadh, Saudi Arabia. At siya ay namamayat na daw. Namamayat na kaya si Marites sa tingin niya?
Namamayat na nga. Namamayat na wala yung pisngi ko konti. Dati, laki ng mukha ko eh. Pero hanggang ngayon, matamlay pa rin. Yung ano, ano. Yung itsura ko. Pag tinitingnan ko yung ano,
Mukha kang may sakit pero hindi ka namayat. Hindi ko na feel na payat ka ni.
hindi ba?
Hindi. Hindi ko feel. Feel niyo ba?
Ba't nung ano, nung nag, ano ako, di ba, nagsayaw ako sa TikTok.
Oo, hindi ko nakita. Sabi ko, saan kayo payat ni Marites dito? Parang hindi.
Nawala nga yung mataba ko sa ano, di ba nagkaroon ng ano?
<laughs> Shout out sa aking viewers.
Ba't ikaw, hindi ka naman nag-ano? Uso ngayon yung photolab, di ka man lang ano, try mo.
Hindi ako nagpo-photolab. Di busy ako magpupo. Wala naman akong kita sa photolab. Kay Pupo may kita ako ni.
Eh, turuan mo mamaya pagka ako nakita, ano?
Ay, na ang net mo nga. Tinuruan na kita ng ano. Hindi ka pa rin nakapasok nung kay Hopia. Inaantay ka.
Ay, oo nga eh.
Antay siya ng antay.
<laughs>
Ding oh, si Marites. Turuan ko daw siya. Ding, inaantay mo nga yung ano niya, di ba? Hindi pa siya nag-alert.
Eh, madami ka mo kailangan na ano.
Andun na yun eh. Nandyan na nga yun sa'yo. Naka-install ka na, di ba?
Yun na lang ba yan? Yung lalagay yung number at saka yung ano.
Eh, kulang ka na lang mag-ano eh. Pumasok ka dun sa GC at kailangan lang i-enter yung ano mo.
Yung certificate. May certificate kasi yun eh.
Eh, meron ba yun?
Eh, kay Pupo. Eh, inaantay niya yun. Hindi mo naman inaano. Di, bala ka dyan. Eh, nag-aantay lang rin naman kami. Kung gusto mo, kung ano, sarili mo dapat ang mag-push niyan eh, hindi naman kami. Kung kasi, kaya ka magbo-bloom kasi para sa sarili mo. Hindi ka magbo-bloom kasi dahil sa amin. Hindi. Ikaw ang may gusto. Dapat. Sige.
Oo.